Inutil kayong mga I C I kayo dyan. Mag-resign na kayo. Willing kayo to compromise? Para may transparency?
Another day, another angry, sore loser, Shibuli Bambam. Si perpetually outraged at halatang wala na sa tamang ulirat, siguro dahil laging talo, na si Rowena Guanzon.
Gagago nyo talaga, no? Kayo pa willing mag-compromise sa, sa amin, sa mga tao? Eh, may constitutional right kami to information, di ba? Mga gago kayo dyan. Sawa na kami sa mga katutaan nyo, mga kahayupan na.
Sa kanyang latest rant, pinagmumura ni Guanzon ang mga bumubuo ng I C I na tinawag pa niyang mga tuta at inutil.
Putang ama! Inutil kayo. Ang utos sa inyo ni B B M, si Zaldy Co lang ang ikukulong nyo, yun lang yun? Yun na? Talagang untouchable si Romualdez sa Martin Luther King, ha?